Yun. May karsada.
May karsada.
May dalan.
Ay, salamat, may karsada. Pero ako sa nito bago lagi hatag ni Edwin.
Oh, sige.
Dagdag das bulak.
Tubagon daw niya.
Tubag sa ako kay mahal na mahal daw niya ako.
Oh, niya. Gamay na.
Ah, mahal man po nako siya dol.
Eh, hey!
Mahal po nako siya.
Yes!
Tang igit oh.
Matay. Hindi mo manggurilya, nagsagot.
Sugot lagi ka.
Yay!
Ayan po no.
So ito po mga lods, si ano ba natin?
Dito po kami.
Hanap po yun ng kalsada palabas.
Hindi talaga mabitawan.
Bang na ba sila? Oh? At bang sila ba? Nagharap-harapan na naman sila ba?
Kusa na yun akong bukdol kay matang. Mura man tanig pitoy anak.
Dili niingon man si Kuya Bads nga dili daw nako ibilin ang bulak.
Atar po ng bulak.
Uy, murag tinuod naman gyud siguro na. Supportive talaga kay si Idol Bikoy, no.
Ana. Punta sa paa kay karon sa imong buhok.
Tarong akong buhok kay kapugi sa tagamay.
Grabe talaga si Idol Mikoy, no. Grabe ka supportive, no.
Binili ko yan sa kaibigan kong engkanto.
Ay. Kana parang mabango na yan.
Ano, habang naghintay tayo kay Bads na hanap ng madaanan. Ano, love team muna tayo, love team, love team muna tayo kasi
So Dol, talagang matagal na tayong nagsasama, Dol, pero talagang sasabihin ko ng lahat, Dol. From the heart po yung binigay ni Mikoy sa akin, yung bulaklak binigay niya sa akin, pero ako na talagang nagbigay sa ito. From the heart mo pagbigay ko sa ito. Dol, Elektra. <clears throat> Mahal na mahal kita, Dol.
Uy. Thank you kay Idol. Sa man? Sa hindi man ni pabili ni Idol Bads. Salamat kay ani Dol sa bulaklak nga Ito.
Kumot na.
Binigay ni ano ni Edwin. Ayan, oh, binigay ni Edwin.
Dito na sa Idol.
Ah, sobrang pagmamahal niya sa akin, Idol.
Reply pa si Kan, pa ka kasi tubag ni Elektra.
Ito ba gani?
Yun. May karsada.
May karsada.
May dalan.
Ay, salamat, may karsada. Pero ako sa nito bago lagi hatag ni Edwin.
Oh, sige.
Dagdag das bulak.
Tubagon daw niya.
Tubag sa ako kay mahal na mahal daw niya ako.
Oh, niya. Gamay na.
Ah, mahal man po nako siya, Dol.
Eh, hey!
Mahal po nako siya.
Yes!
Tang igit oh.
Matay. Hindi mo manggurulya, nagsagot.
Sagot lagi ka.
Yay! Oh,
Mamahal na talaga.
Oh.
Ay magsaba kay.
Ah, saba.
Padayon na inyo pag-uli na.
Uli na lang.
Kasi nakagawas na imong gugma.
Ay, gawas gugma.
Ang atong problema ni ang karsada.
Na nya, sige kita nimo.
Karsada.
Kasada dyan.
Karsada gyud yung nakita.
Punto ta sa
Ta? Ang tagi.
Diri ko ni agyo.
<laughs> Suwit ang diri na.
Problema ko sa mga agimat dol ba kay nakuha tas mga bandido dol.
Ah, wala na. Wala di na to pwede pangitaon pa na to.
Na to
Gawas na ta. Nani karsada ni Bads.
Gawas
Di na to, one, di na to pulo. Di pa sila kabalo gamit na to.
Wa ara to kabalik ka. Og Naya pa na sigsingkit ba.
Sino nga agimat ay?
Di siguro ta magdugay diri adol.
Mao gani no.
Tara, tara.
Tara.
Barang sa likod.
Ah, sabihin ko na. Kasama ko na po sila si yung Team Pogi, sila Kuya Bad, si Nicoy. At saka si ano, si Jano. At saka si Ray.
Ito ni
Sa likuran ko po is nandun po si SG.
Pero
Hmm? Yung kalsada. Layo nang niper.
Ang kami dito. Kalsadang gamay. Daan na ano. Maliit na daan lang. Silipin ko man baka may mga bandido na kaabang. Hawakan mo, bro. Tingnan muna kayo ha.
Kami pinalayaan.
Ito rin mga tayo.
Kalsada ka dito.
Uy.
Tara, salamat. Nakalabas na rin kami mga lods, no? Maraming salamat po. Nakalabas po kami dito sa mga kalsada. Salamat sa Lord na sa lahat ng nagpre-pray. Nagpe-pray sa amin na maraming salamat na.
Daanan tol.
Uy! Murag kalsada na yun.
Sige ta kumpiyansa na.
Narabay iro dol. Saan na iro?
Aso yan. Sa tingin ko, dead end yan.
Bas.
Walang daan dyan siguro.
Yung daan na yan.
Walang daanan, dead end.
Yes, thank you Lord. Nakita talaga kami ng daan. Mga motor ba?
Marami palang limon dito.
Subida ba? Subida.
Oh. Maraming salamat po ng mga lods no na
May naririnig tayong, iwan ko kung narinig dito sa ating ano, sa ating video, yung sounds.
nandito pala si ano, si Kuya Bads yung naghanap ng kalsada. Kaya pasalamat po kami kay Kuya Bads.
So, di pa kami sure tol ha na safety to dito kasi daan pa lang to na ano. Pero update namin kayo kung sakaling man. Nandun na kami sa aming kanya-kanyang bahay. So, thank you Lord.
Thank you Lord, nakalabas na kami.
Thanks God. At maraming maraming salamat talaga.
Thank you, Lord.
Nauna sa Panginoon at siyempre sa lahat ng mga taong nagdadasal para sa aming kaligtasan.
Nakalabas na po kami dito.
Yun.
So, kahit sabihin man natin na nandito na tayo sa area na may kalsada o daanan, ay di pa rin ito totally na safe talaga, di ba? Dahil anytime pwede tayong maambos o maharang ng mga kalaban. Dahil bakas po yung mga motor na dumadaan dito. At parang motor talaga yung dumadaan dito, hindi mga sasakyan na malaki dahil
Hindi lang isang motor to.
Masikip ang kalsada.
oh, marami.
Marami to. Ano yung dumadaan dito?
Kalabas na kami mga tol.
May baktas na ni doon.
Ha?
Baktas dito ni. Pero amping dito kay kawan ba tayo?
May isang araw kami naglakad mga tol, nakahanap na kami ng kalsada.
Wa tayo kataguan tayo.
Saan lagi? Dire, isang daan dito, may isang daan dito.
Anong maganda?
Di mo punta pwede magbahin.
Dalawang daan naman eh.
Dito lang tayo. Dito may tunog.
Sa tingin ko ito, paakyat na ng bundok.
Ito, may parang may tunog ng mga ano ba?
Dito may sounds dire. Dire ba ni sounds?
Dirita. Dirita.
Dirita pa na dire.
Dirita. Balik bundok man tayo dun.
Eh.
Baka makasagupa tayo ng mga ano dyan.
Dol, puting na yung ano ko tol. Kita ko kan ba? Kuman kay ligo gid.
May kaug karni jud.
Ako nindot yun.
Ha?
Ah, giling daganan eh.
May man si kuan si safety naman ni karne naman jud ni.
Tawa si Elektra oh. Kuan.
Ya, relax na takadali dyan.
Brad, kalabas na tayo, Brad.
Pwede nga kuan.
Ha?
Masaya na si Brad Ray, no, na nakalabas kami dito.
Ikaw, Brad. Pwede ka na makakita sa kuan, bahay namin doon sa ano, sa Patag.
Ah, Brad, lapit naman, Brad.
Bilang yung pinangako namin sa iyo, yung pinangako ko sa iyo na yung kagaya nito cellphone ba? Malay natin.
Ano tol, mag-vlog na nito, tol. Mas mabuti, mas mabuti pa.
Pa-vlog na ko ni. Explore kay iyang pamilya po dahil nasa bundok pa.
Magaling to. Tulungan ka namin, tol, na magkaano ng
Oo, tutulungan namin si Brother Ray.
Yan tol, tulungan po natin tol si ito si ano si Pedri.
yan mga tol, no.
Oh, ayan mga lods, no.
So,
Ayan po
andito si ano mga tol, no.
Punta natin tol ha.
si Brad Ray. Tutulungan po namin kung ay ano.
Brad Ray yung tumulong kay tulong ni Buds mga tol. Tutulungan natin to, tol.
Tulungan natin to tol.
Ako po ay
So mga tol,
Hindi man natin kasama si Remart sa aming pagbaba.
nag-ano sa inyo
tulungan natin si
magagaling
Si Brad Ray.
Brad
na tao to.
Po,
Ray mga tol.
Napakagaling.
kasi mabait po ito
Isa po siya yung
Nangako ko na babalikan namin agad
nga, mabait po ito nga tao po.
Pangako ni Buds na
isa po siya sa nagligtas po sa atin mga tol.
si Remart at si Mike.
Tutulungan po namin si Ray
ano mga tol, sa lahat ng solid supporters
Sinigurado ko na
na makabili
ko.
maibaba ko talaga si ano kasi siya yung target na makuha
po kami ng cellphone sa kanya, no.
Direct nyo lang kay ano mga tol, kay Buds sa lahat ng mga ano ko.
para ibalik sa pagka-commander.
Mm.
So PM nyo lang si Buds mga tol para matulungan natin si Brad Ray, no? So kawawa talaga, napagaling talaga mga tol.
Puntahan natin tol. Kung sakaling man may mag-abot sa kanya ng tulong.
Oh. Oh.
Transparent naman tayo.
Oh.
Mm.
I-ano natin, ipaalam natin sa mga nagsisirang
Gusto ni Buds tol na makatulong sa amin, no?
kaya
So yan na. Tol, ano na tol, direct kung may tulong tol, di na lang sa amin, direct na lang sa iyo tol, okay lang basta.
pwede gyapon.
Oh.
Then maggawa na lang kami ng video, isend ko sa iyo din kung saan man ano
Oh. Ana.
Mm.
para transparent ba. Mas maganda kasi yung transparent talaga yung ano.
Yun. Saludo ko yan dyan sa'yo, idol.
Ay kumpiyansa kay nay ibon na uwak.
So ito mga tol, yung sa akin, hindi kami nag-ano mga tol, ha? Huwag kayong ano, hindi kami, ang sa atin lang tol is matulungan lang tong taong to.
Naiwak.
So napakabait tong tao to tol. Malaking tulong to sa amin, sa grupo namin.
Kahit ano man yung nagawa ng kasalanan nito, pinagsisihan niya naman daw.
Oh. Eh, pangako mo sa amin, Brad Ray, na sana tuloy-tuloy na yung pagbabago mo.
Ini
Yun.
Salamat talaga sa inyo, Brad.
Alam ko naman na mabait. Ah.
Dahil tinulungan niya ako.
Salamat, salamat.
Sila Remart, Brad, balikan nyo na to sila Remart, Brad, si Julio, sila Dave, napa sa area.
Kasama ko kayo sa pagbaba. Para pag kontak si Remart, no?
Si ano, mao gani no. Sila nakaadlaw amot sa na inatabo ni Julio.
Problema mo.
Please tol, kontakin nyo lang po sila tol. Ipaalam nyo kay Remart, kay Julio, sino man yung mga kasama namin na naiwan sa bundok. At iwan ko kung ito sila SG at si ano, Team SG ay makakasama sa aming pagbalik bundok dahil tulungan din nila si Dax. Kung hindi nyo pa po alam, yung pamilya ni Dax ay kinuha ng mga bandido.
Yun.
Hindi namin alam kung sino po yung commander na dumukot doon, no?
Siguro tol, sa pagbalik niyo tol, kaya hindi kami makasama.
Ano na ta? PM lang ta.
Oo, tawagan niyo lang kami tol. Koy. Oh. Brad.
Brad.
Tawagan niyo lang kayo baka Ha?
Tara, muna ta. Murag. Dugay na tayo standby basta may mga gidri ba. Sa balik. Akong tuol ba Luzano?
Ha?
Basa tayo ni.
Ito basa kayo gang Brad ano?
Brad Jano?
Uwi na tayo tol, palabas na tayo. Ha? Uwi na tayo sa mga pamilya natin.
Yung paanan ng bundok. Pinaanan namin. So, parang doon kami galing kanina kasi parang naikot lang kami ba. Kaya hinabol kami ng mga bandido. Anong feeling mo, Brad, na nakakita ka ng no, maaliwalas, hindi na mga puno yung nakikita mo, di ba?
Maliwanag na yung ano.
Sobrang saya ko, Brad. Pero parang kulang pa din, Brad, kasi yung pamilya ko naiwan pa sa bundok.
Okay lang.
Pamilya tol. Pamilya tol.
Ang mga ganyang bagay, Brad, hindi na yan kailangan isipin. Ipagdasal natin yan.
Okay din ang lahat.
Kailangan yan, Brad, na nasa safety yung pamilya mo ngayon sa ngayon.
Okay din ang lahat.
Sana hindi matulad nung dati kay Dave na yung anak ni Dave ay pinakain sa ahas ni Bagnet. Oo.
Ang mga itim, mga suot.
Na,
Taga dito lang yan.
Mga itim yung suot nila. <clears throat> Malayo naman tayo sa ano natin.
Ang takbuhan sila.
Luwas muna tayo.
Ato sa isurog. Tao ba yun?
Ano mga ito mga suot.
Kita sa tao wala. Meron may karga diskarga.
Wala, wala kita ito.
Ha?
Wala kita.
Kita na ba?
Wala na kayo hunong na.
Ah, wala, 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 wala. Kita. May kinabantayan mo dayon. Bakit ako nung dako-dako tag mata gamay no?
Murag na ulit ka murag matang Juni ba?
Ha?
Murag may matang Juni ba? Kita kayo, klaro kayo.
Kita kayo, tinaw kayo. Kita dapat ka. May daalan diri.
Ah, nagtambal sa ubo diri.
Limon?
Ha? Ayun, ito mga taniman.
Yan mga lods no. Dito po kami dumadaan no. Kasi may nakikita po doon si SJ na po mga tao pero hindi namin alam kung mga bandido yun kasi hindi po nakaitim.